Inanda ko na yung mga sibuyas, kamatis, bawang. Kaya yan po, nakaiwan. Rin ako ng sabon sa kamatis ulit, sibuyas. Then, kasi naubusan kami ng asin. Kaya ito, dinagdag ko na rin. Guys, magluluto tayo ng ampalaya guys, na may kamatis with itlog. Ayan, luluto natin siya. Maya, maglalaba ko kasi nagpabili ako ng bag. So, may bag pa naman ako sa baba. So, mamaya maglalaba, magwawashing kasi. Ang dami naman din nabaan na naman ako eh. Alisan ko na ng ano, ng buto. So, hiwain na lang natin. Eh habang naghihiwa ako ng ampalaya, so nagsaing na rin ako ng kanin. Kaya ito, nakahiwa na ako, nilagay ko na rin siya nakababad ng asin. Nilagay ko ng asin, saka piniga ko yan ng ampalaya para maalis yung pait. Kasi yung pait, mga bitter, gaya mo, di ba? Ayan, nag-init na rin ako ng kawali, saka nilagay ko na yung bawang. So, lakas-lakas ng apoy, oh. Oh. Nilagay na natin kamatis. Grabe. Sunog na, pati sibuyas nandiyan na. Kaya paluto-lutuin muna natin. Sus, grabe! Ang apoy, ang usok! Sunog na, sunog ng kawali! Ay, Diyos ko, ambisyoso. Grabe ka magluto. Ang lakas-lakas ng apoy mo. Kaya nagluto na rin ako ng itlog para ilagay ko siya. Pero may the rest pa rin na hindi ko niluto siya. Kalsyado yan. So, paluto-lutuin muna natin kamatis para masarap ang luto natin ng ampalaya. Apoy, sunog-sunog na guys! Ambisyoso, alis na dyan, sunog ng bahay mo. Grabe, pagluto mo. Inay ko po, grabe ka naman. Grabe pagluluto mo na yan. Siguro pasarapin mo yan ah. Para magsarap-sarap pagkain natin. Yan ang pampalasa, ang kamatis. Wow, sarap sa ampalaya. So, susunod na naman. Isusunod na natin yung ampalaya. Ayan. Wow. So, ilagay natin yung itlog na. Siyempre, aray ko, ang init. Abay, nasunog! Nasunog pa kamay ko, grabe. Hirap na hirap na nga ako maglagay ng itlog. Kaya pinatong ko muna yung camera ko. Kaya ilalagay ko, siniga ko yung itlog. So, kaya tingnan mo. So, bawas-bawasan muna natin apoy. Kasi nasunog na ako. So, yan, nilagay na natin ang itlog. Grabe, para sumarap. So, lagyan muna natin ng kaunting asin. Then, paminta. Siyempre, may kaunting more. Pampalasa.
Yan guys, sarap niya. Yan ang resulta ng luto ko. So hot cook lang siya para masarap. So pangit naman kasi masyadong luto yung ampalaya. So maganda yung sakto lang. Yung labahan natin. So nilagay na natin yung tubig, yung washing. Kaya nakalagay na yung mga lahat yan. So mamaya pag nagpuno ng tubig, so lalagay natin ng sabon. Kaya yan guys, ambisyoso, ang sipag nyo ha. Grabe, daming labahan. Kaya Sabado time ngayon, maglalaba tayo. God bless everyone. Happy Saturday po. Happy weekend. Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Natin. So tatanggalin na natin. So ilalagay natin yung iniin natin yung kanin. Kasi okay na siya. Ilalagay na natin yung painin natin ng kanin. Kaya yan. Painin muna natin yung kanin kasi mamaya siya okay na habang naglalaba tayo guys. Ganon ang diskarte guys. Madiskarteng ambisyoso. So isasaksak na natin yung washing kasi lalagyan na natin siya ng tubig. Yan. So maglalaba na tayo. Na natin sa planggana para
Kaya kinuha ko ng labahan doon sa pinagulong ko dito sa washing.
bawas naman tayo ulit.
Kaya ito, magbabalaw na naman tayo.
Ganun. Babalaw na naman tayo.
Madiskarteng ambisyoso. Kaya habang nagpa-content tayo, may nagagawa tayong diskarte.
Kung sipag na naman naglalaba, nagluluto.
Kaya balnawan muna natin labahan natin guys.
Yan ang masipag na ambisyoso.
Kaya samahan niyo ko guys.
So guys, madiskarte.
Tulungan niyo na rin ako pagbalnaw. Kung, kung ikaw ba'y nanonood dyan, pumunta ka na dito, tulungan mo ko.
Nakagawa ka pa ng video.
Di, mas maganda pa.
Ganun talaga.
Tulong ka na, maginawa pa ang gawa ko at nakakatulong ka pa.
Tapos mamaya ito, magwawashing ka naman.
Kaya yan, ambisyoso, sipagan mo lang.
Magdadryan mo nilaban.
Bilib na bilib na ako sa'yo, ambisyoso.
Kahit pa paano, nakakagawa ka ng content.
Wow, galing mo naman. Magaling ka na sa sumayaw, pati paglaba, ang sipag mo.
Kaya guys, ang gayahin niyo ako guys.
Kaya ikaw na.
Maglaba kung may time.
Sige, hataw-hataw lang.
Then, magluto. Bye-bye. I love you. I love you. Love, love, love you. Shout out po everyone. Paki-follow na lang. Tapos paki-share naman ang mga video ko. Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Happy Saturday po. Good morning.
Thank you po. Thank you sa followers, viewers. Maraming maraming salamat po. Mapagpalang hapon po sa inyong lahat. Bye-bye!